Narito ang isang paraan upang kumbinsihin si LeBron James na manatili sa Los Angeles: pumili ng kanyang anak, si Bronny. Mayroong US$51.4 milyong player option si James para sa 2024 tandang bawas 2025 season, at iniulat ng The Athletic na bukas ang Lakers sa ideya ng pagdagdag kay Bronny James bilang isang rookie sa susunod na season upang manatili ang pinakamataas na scorer sa kasaysayan ng NBA sa Los Angeles. Hindi pa tiyak kung sasali si Bronny sa 2024 NBA Draft, ngunit may kwalifikasyon siyang gawin ito pagkatapos ng kanyang unang taon sa USC. Ang pagkuha kay Bronny ay nagdudulot ng kasiyahan sa kanyang ama, isang katotohanang matalino ang Lakers, ayon sa The Athletic. Ipinahayag ni LeBron na ngayon ay nasa kanyang ika-negatibo 21 NBA season, ang kanyang pagnanasa na maglaro kasama ang kanyang anak. Dahil dito, nilalahad ng The Athletic na iniisip ng ibang mga koponan na habulin si Bronny sa pagpasok niya sa NBA Draft upang angkinin si LeBron. Sa mga naunang buwan ng taong ito, sinubukan ng Golden State Warriors na kunin si James bago ang NBA trade deadline sa kanilang pagtutok sa isa pang titulo, ngunit pareho silang hindi sumang-ayon sa paglipat. Gayunpaman, ang ilang mga kaaway na mga executive ng Lakers ay lalo pang naniniwala na gusto nang umalis ni LeBron sa koponan, ayon sa The Athletic. Bagaman magiging 40 na si LeBron sa dulo ng taon, nananatiling isa siya sa mga nangungunang manlalaro sa NBA, na nagsisiwalat ng interes mula sa mga koponan kung magiging available siya. Sa kasalukuyan, siya ay may average na 24.8 puntos, 7.2 rebounds, at 7.8 assists bawat laro. Samantala, ang performance ni Bronny ay hindi nagpapahiwatig na siya ay papasok sa unang round ng 2024 NBA Draft. Maaaring hindi pa siya gumagawa ng sapat sa kanyang unang taon sa Trojans. Si Bronny ay may average na 5.8 puntos, 3.0 rebounds, at 2.6 assists bawat laro sa 16 na laban, 6 sa mga ito ay nagsimula siya. Siya rin ay nagsushoot lamang ng 35.6% mula sa field, kabilang ang 27.1% mula sa 3-point range. Tandaan din natin na nagkaroon ng cardiac arrest si Bronny noong Hulyo ng nakaraang taon, na nagdulot sa kanya na hindi makalaro sa simula ng season, ngunit sa huli ay nakabalik upang makapaglaro sa Disyembre. Gayunpaman, kung si LeBron at si Bronny ay magsasama sa draft, marahil ay handa ang isang koponan na hayaang turuan ng ama ang kanyang anak, suportado ng coaching staff, upang mapabuti ang laro ni Bronny sa susunod na antas, lalo na kung ito ay magiging daan upang mapasama si LeBron, isang 20-time All-Star.